Update lang mga lods dun sa ginawa kong battery pack kanina, yung pinalitan ko ito isa kasi wala na, lobat na din, malapit ng uh, dead cell to. Bali, hindi ko na binalance kasi kanina. Ito, ang charging niya kanina ay mas mababa dito sa kabila. four volts yung bawat isa nito. Ayan. Kung susukatin nito ay four volts ang bawat isa. Pero ito, nasa three point eight lang kanina. three point eight, three point seven na ganun. Ang mangyayari, pagka ginamit na, madaling malubad. Pero itong apat ay ano pa, uh, three point nine, mga ganun pa yung laman. So ito, ano na, mababa na. Medyo below nominal voltage na. Kaya nagka-cut off na yung B M S niya. Sinasabing lobat na. So ito, bali, gagawin din natin four volts yan. Makikita mamaya bago ko ibalik yung connection niya. Ito yung gamit ko na pinan-charge. Maliit lang siya, nasa one ampere yung ano nito. five volts yung output niya. Bali, slow charge lang, pero mas maganda na para hindi mapwersa itong battery natin. Ayan. Antayin lang natin maging four volts ito. Ba, tapos testing ko din yung papakita ko na four volts din yung bawat isa nitong battery na to bago natin i-connect in series. Ayan. So malapit na. Nasa point sixteen na lang yung kailangan para maging four volts. Uh, antabayanan mga lods, no? Uh, update ko na lang mamaya pagka naka four volts na kasi baka abot pa to ng dalawang minuto. So medyo matagal para hindi tayo humaba. I-apat ko na lang dito.
Much, much, much later.
Ito mga lods, sukatin natin kung aabot na ba sa four volts. Ayan, oh, lagpas pa. Nasa ano na. Kailangan to at least four volts and point three three. Ayan, tanggal, tinanggal ko yung saksak niya. Bababa pa naman yan. Ayan, oh. Mamaya balikan natin. Sukatin natin yung apat. Yung apat, oh, ma, ano pa, malakas. four volts point, ano, zero thirty-three. Yung isa. Ayan, oh. four volts. Ganun din yung isa. So hindi na balance yung apat. four point ano yung iba, four volts point zero thirty-three, tapos yung isa point ano zero.
four volts point zero two eight. Ito naman four volts zero five two. Itong isa ay four volts point zero three three. Yung four volts point zero five two, yun ang medyo malayo dun sa tatlo, kumpara dun sa apat na magkakalapit. Pero importante, ano naman, uh, four volts. Yung chinarge natin, silip ano nga. Ayan, no? fifty-two. four, ano, four volts. Ayan, bumababa pa. Pero sakto na yan pagka ano, nasa, wag lang bababa sa four volts, pwede na yan. So, ilagay na natin mga lods. Tanggalin na natin sa hinang. Ibabalik ko na natin. Ito yung natin ito ng positive ng negative. Sana hindi na maunang malubat ito. Ayan, testing natin. Ayan, no, twenty point eighteen. Compare natin dun sa normal. Ayan, twenty point seventeen. Sana hindi na ito magbago para may magamit ako bukas. Ay, nag-drop na naman. Hindi. Ayan, hindi lang mais dikit ng mabuti sa terminal. So, ayun. Subukan na natin i-charge kung madetect niyang ano kaagad. Full charge kaagad. Pag nagcha-charge kasi siya, magkukulay red ito. Tapos pag full charge na, ayan, magkukulay green siya. So ngayon, charge natin. Gaya niya, no? Ayan, nagcha-charge siya. Ayan. Sukatin natin yung kanyang output. twenty fifty-five.
So, update mamaya. Tignan natin kung ilan yung supply niya pag nag-green siya. Ito. Compare natin dito sa matagal pa yung buhay niya. Normal, ika nga. Balak kong ano to eh, uh, i-up modified. Bali, dudublin ko yung kanyang battery. Mag-assemble ako ng lima pa na ganito tapos paparallel ko. Lalabas yung battery niya ay magiging two strings. Dalawang ganito na series, uh, ganito, limang mag bali magiging sampung battery, pero ang pang connection niya ay series parallel para tumagal yung buhay niya. Mag-order ako ng bago para maganda. Okay. Kung sakaling ayaw pa rin ito talaga, papalitan ko na lahat para magamit natin ng maayos yung ating power spray. Kasi naka, ayun, nagkulay green na siya. Oh. So ibig sabihin nag-cut off na siya. Uy, red ulit. twenty point seventy-two, seventy-three. Oh, ayun, tingnan natin yung bumabagsak yung ano nito mga lods, kaya ganun. Ayan oh. Parang hindi rin tatagal. Pero ganun pa man, obserbahan ko bukas. Kasi pag nag-cut off siya, nagda-drop na yung voltahe. Pag bumaba, nadidetect nung charger na mababa ulit, mag-on. Ayan, mag-ano na. Direct, ano na siya, nag-green na na. So hanggang dito na lang yung video natin mga lods, no? Uh, update, update ko na lang kung ano hanggang sa dumating yung order ko na ganito battery, uh, papalitan ko lahat dito para mapatino ko itong aking ginagamit.